Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 25 to October 1, 2023. Para sa mga nagsusubscribe, nagfa-follow sa aking channel, maraming maraming salamat po. At para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. So, pasensya na kayo kung hindi ako nakapag-daily reading this week. Dahil medyo busy lang po tayo. Pero alamin natin for upcoming week kung ano ang inyong messages sa Spirit Guide. More. Okay. Temptation. Fire signs. Take off your mask. Discover your life purpose. And Phoenix Rising. So, for some of you guys, ngayong linggong to is makakaranas kayo ng temptation. Temptation sa pagkakaroon ng, alam nyo yun, ibang babae, ibang lalaki, may third party. And hindi lang yan about sa pagkakaroon ng kung ano-ano man, no? It's all about din sa sugal. Matetempt kayong magsugal, online man yan, or sa physical, ano, no, shop nila ng mga gaming. Yan, may mga temptation kayong mararanasan ngayong linggong to. Kung nanonood ka man, no, kung may nag-i-invite sa inyo, kung may napapanood man kayo sa ating mga content creator, ano, wag nyo nang subukan para kasi kadalasan talagang, sorry for the word, no, talagang maa-addict at maa-addict ka dyan kung wala kang control or disiplina sa sarili mo. So, for some of you, no, kailangan nyong alisin na kung ano man yung mga nahihiya ka ba humarap kung ano man yan, baka may interview ka dito, may bagong opportunity na parating sa'yo, bagong trabaho pa yan. So, huwag ka maging mahiyain, ano. So, ipakita mo kung sino ka talaga para, kasi may discover your life purpose para ma-achieve mo kung ano yung trabaho na gusto mo. Kasi kung pagiging mahiyain ang paiiralin mo, wala talagang mangyayari sa iyo, fire signs. So, kasi for some of the fire signs, no, talagang medyo mahiyain sila. Pero kailangan mong baguhin yan eh. Para, ayan, may Phoenix Rising tayo dito. Kasi maaabot at maaabot mo kung ano man yung pangarap mo, no? Maging ano ka daw, smarter and braver ka. Yan ang sinasabi ng card.
para sa'yo. So, tignan pa natin fire signs. Fire signs. Oops. Oops, ang dami. We have here drink tea. So, lumabas din to sa ating earth signs, ano. Baka for some of you is may karelasyon na earth signs. At ayan, kayo mismo yung talagang... So, panoodin nyo din guys yung sa earth signs, no? Kasi may nagkakaroon ng problema for some of the earth signs. So, drink tea, rest, family. Lumabas din talaga to sa earth signs, tong family, drink tea, make a vision board. So, ayan. Spend time with animals. Connect with crystals. So, yung iba talaga sa inyo, ano, nakakaranas talaga kayo ng problema, no? Hindi talaga maiiwasan ngayong linggo yan na panay kasayahan na lang, ano. So, for some of you, kailangan nyo magnilay-nilay, but it's all about maybe your health, ano. Tea is maganda talaga sa ating katawan, no? Nagki-cleanse din yan sa ating katawan. So, for some of you, kailangan ng pahinga dahil siguro na masyado nang napoprostrate ngayong linggong to. So, sa darating na linggo, no, spend time with your family or animals, kung sino man yung mga malapit sa inyo, no, divine people. So, connect with crystals and alone time and make a vision board. Lumabas yung discover your life purpose, ano. Baka kasi may mga bagay talaga na natitempt na kayong gawin. Baka kasi masira yung focus nyo sa mga pangarap nyo. So, kailangan mag-focus kayo guys, ha. Huwag kayong papadala sa mga malaking prizes, malaking papremyo, ano. Yan ang iiwasan nyo dahil mas magandang nakukuha yung pangarap natin sa talagang yung paghihirap, ano, pinaghihirapan natin, hindi lang sa mga ordinary success, nanalo ka sa ganito, nanalo ka sa ganyan. Kasi alam nyo minsan yung mga ganyan, yung mga online games, mga sugal, mga temptation na mangyayari sa atin, kahit sa pambababae, panlalalaki, ano, panandali ang kasayahan lang yan eh. Make priority to your family kung ano yung kailangan nila. So, maging straightforward ka pa rin, ano.
Iwasan mo yung mga dapat iwasan. And siguro mas mag-spend time ka talaga sa sarili mo, sa pamilya mo. Baka nawawalan ka na rin ng oras sa kanila, sa mga alaga nyong aso na tinuturing nyo talagang alam nyo na, anak-anakan nyo, kung ano man yung hayop na yan, ano. Yun na lang, i-ano nyo na lang, i-focus nyo yung mga oras nyo sa mga bagay na yan. So, for some of you, kailangan nyo mag-beauty time, rest time talaga, no? Beauty rest. So, yan yung mga kailangan nyong gawin. I-priority nyo yung sarili ninyo. Kung paano kayo magiging maayos yung health nyo, paano para sa pamilya nyo. Hindi yung, kasi may mga minsan bored na bored na tayo, yan talagang naaano tayo sa temptation. So, mas maganda na rin minsan i-busy natin yung sarili natin sa mga ganyang gawain. Pero syempre for some of you, ano, kailangan talaga ng pahinga. Baka yung iba sa inyo is talagang subsob na subsob na sa trabaho. So, tignan pa natin. Fire signs. For fire signs, please. Fire signs. Oops. We have here the King of Wands. So, ayan. Siguro kayong sa pamilya, ayan, siguro may mga na-tempt na talaga dito. Ayan, nagkakaroon ng mga sagutan. I can feel na talagang may mga sagutan na nangyayari dito dahil hindi ka nakikinig sa magulang mo, sa asawa mo. Ayan, tuloy yung pangbili nyo ng pagkain, ano, nagastos mo pa kung saan, pang allowance nyo ngayong linggo is nagastos mo pa kung saan-saan. So, but we have here a Wheel of Fortune, no? May paparating ka ring blessing, pagbabago, bagong magpapasaya sa'yo. It's a good luck card, ano? It's a good karma card. So, ayan, may paparating sa hope, protektahan mo yan. Kung ano man yung paparating na pera sa'yo, blessings, pagbabago, protektahan mo yan. Kasi may temptation ka dito, fire signs. Okay, wag mong gamitin kung ano man yung marireceive mo na blessing sa temptation. So, we have here the Seven of Wands. So, may mga pangyayari talaga sa buhay mo. May mga tao pa rin na nai-insecure sa'yo. Kaya ayan, iwasan niyo yung mga taong to sa Seven of Wands natin. So, Four of Swords, ayan, may mga tao sa inyo na talagang ayaw magpahinga at nai-stuck sa isang sitwasyon. Kaya may rest tayo doon, fire signs, no? Kailangan, Magkaroon kayo ng time para sa sarili ninyo. So, huwag niyo masyadong abusuhin ang inyong mga sarili. Ano, fire sign. So, we have here the Nine of Wands. So, may mga ano talaga dito, no? Parang confirmation card lang ito ng ating King of Wands, no? May cruelty talagang mangyayari, mararanasan, pananalita, ayan, no? So, ayan ang ating King of Wands. So, mag-iingat ka ngayong linggong to, fire signs. Mag-ingat sa tao, sa disgrasya, kung medyo nakainom na, ano, huwag ka na mag-drive, huwag mo nang pilitin mag-drive. So, mag-ingat ka sa mga tao, baka naglalabas ka pa ng cellphone kahit alam mo nang delikado sa lugar na yan. Ano, huwag masyadong matigas ang ulo. Ayan, pagiging stubborn. Tignan pa natin yung may pagka-careless din ang iba sa inyo dito ngayong linggong to. Yan ang iwasan nyo, no? Mga mahahalagang bagay na dala nyo, dokumento, baka maiwan nyo lang sa sasakyan, sa bus, sa tricycle, sa jeep. Kung ano man yung mga mahahalagang bagay na dala nyo ngayong linggong to, mag-iingat kayo. Kasi may mga masamang tao sa paligid nyo, baka hindi na ibalik yan, lalong-lalo na mga wallet nyo. So, ayan, maging careful tayo ngayong linggong to. So, we have here the King of Cups. So, for some of you, ayan, kung ano man yung mga trabahong gagawin ninyo, no, priority ninyo, ano, maging ano kayo, gawin nyo yan with your, alam niyo yun, gawin nyo ng may pagmamahal dahil talagang maganda yung magiging kakalabasan ninyo, no? So, for some of you naman, kailangan sa mga karelasyon nyo, sa mga single, kailangan nyo na rin humahanap ng taong makakasama nyo, no? So, ayan. So, yung iba naman sa inyo, huwag masyadong moody ngayong linggong to, huwag masyadong sensitive dahil maaaring baka makasalamuha ka ng taong hindi magustuhan yung ugali mo, no? Magkaroon pa ng pag-aaway dito, no? So, ilayo nyo na yung sarili nyo sa mga ganong tao. So, habaan ng pasensya ngayong linggong to, fire sign. So, yun lamang po. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!